Hello mga kamaymayan. Video. Kita niyo yung wallet na yan. Ay.
Sino kumuha sa'yo?
Hmm. Ayan pala yung may-ari. Ay, may pera siya. Ayan. Ito na lang pera niya. Sino mang kakilala sa kanya, ito po yung mukha niya. Oh. Yan. Ito po yung pera niya. P M nyo na lang ako kung sino nakakilala sa kanya. Yan oh. Oh. Siya yung may-ari ng wallet na to. Hiramin ko muna. Ayan o. Pambayad ng aking delivery.
Marjorie.
Ito lang, dito nagtatapos ang video.
Marjorie.
Paalam.